Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang posibleng pag-trade ng Golden State Warriors kay Jonathan Kuminga. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang pag-ingay ulit ng trade ni Jerami Grant sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrops sa lumabas na balita, si Jonathan Kuminga na nga po ang nagsabi na gusto nga po niya na makakuha sa Golden State Warriors ng mahigit sa forty-four point eight million dollar kada taon sa kanyang magiging bagong contract extension. Ngunit inamin na nga po mga katrops ng isang N B A analyst na sa kanyang ginagawa pala nga pong mga numero ngayon ay hindi nga po niya deserve ng ganong kalaking kontrata sa Golden State Warriors. Isa pa, ang ginagawa nga daw po nitong impact ay pang role player lamang at hindi pang superstar. Kaya pressure na nga po ngayon ang kanilang kasalukuyang front office kung bibigyan nila ito ng bagong kontrata o i-trade na lamang nila ito sa susunod na offseason. Nilinaw na rin naman nga po ng Warriors na gusto nga po nila na maging competitive sa kanilang mga susunod na kampanya upang mapanatili nga po nila si Stephen Curry sa kanilang kupunan. Ngunit hindi rin naman nga po nila iyan magagawa kung hindi sila gagamit ng kanilang mga manlalaro bilang trade assets. As of now nga po mga katrops ay si Kuminga na lamang ang nag-iisa nga po nilang player na willing i-trade ng Warriors dahil sa napakalaking value nito. Kaya meron na lamang nga po silang pagpipilian ngayon kung pananatilihin at bibigyan nga po nila ng bagong contract extension si Kuminga o kung hindi naman ay gagamitin nga po nila ito sa pagbuo ng bagong superstar. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang pag-ingay ulit ng trade ni Jerami Grant sa Los Angeles Lakers. Kung inyo nga pong napansin mga katrops, medyo naging tahimik nga po ng mga nagdaang araw ang pagkuha ng Lakers kay Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers sa pamamagitan ng isang trade ngayong offseason. Ngunit base nga po sa inilabas na balita ng isang N B A analyst ngayong araw, meron at meron pa rin naman nga daw pong malaking chance ang Lakers na makuha ito since sila lamang nga po nag-iisang team ngayon na interesado sa kanyang serbisyo. Mismong si Zach Bagley na nga po ng Bleacher Report ang nagsabi na meron na nga daw po ngayong isang realistic na trade proposal ngayon para makuha ng Lakers si Jerami Grant. At ito nga po ay kung sakasakali mang ibigay na Rob Pelinka sa Portland Trail Blazers ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Jarred Vanderbilt, Maxwell Lewis at ang kanilang twenty twenty-nine first round pick. Sa ganyang klaseng trade package nga daw po mga katrops ay sigurado nga po na hindi ito tatanggihan ng front office ng Blazers, lalo pat nangangailangan nga po sila ngayon ng mga batang manlalaro na mangunguna sa kanilang gagawing rebuilding ng kanilang lineup. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.